Magandang umaga po sa ating lahat. Ang ating tatapikin ngayong umaga ay may koneksyon po sa uh, ating napag-aralan sa Ecclesiastes chapter two verse one to twenty to twenty-four. Ano po? So bakit po ay sapagkat patungkol po ito sa uh, buhay. So, kung titingnan po natin, babalikan po natin yung Ecclesiastes, ay anong pong sabi doon ay ang pag, sobrang pagpapakapagod daw o pagsisikap na yumaman na kahit na naisayo na ang lahat ng bagay, ito po ay magiging walang kabuluhan sapagkat ito po ay mawawala, no? Lilipas, no? Maglalaho. O kaya pag namatay tayo, hindi natin madadala, no? Mayroong ibang makikinabang. So kung titingnan po natin, ang Ecclesiastes po ay ang sumulat po nito ay si Solomon. Sapagkat siya po ay nasa kanya na ang lahat. Siya ay matalino, no? Mayaman, nakamit niya ang lahat ng bagay, no? Sapagkat yan nga po ang nagiging problema kapag mayaman tayo. Nagagawa natin ang lahat ng bagay na taliwas po sa kalubuan, kalooban ng Diyos. No, kaya tingnan po natin ang buhay ni Solomon. Magat, magamat po nung una ay siya po ay kinalugdan ng Diyos at siya ay pinagpala sapagkat nagkaroon siya ng katalino, matalino po siya at mayaman. At ang problema ay umabuso. Tingnan po natin, ang asawa ni Solomon ay isang libo, no? seven hundred na legal at three hundred na kabit. So, at ano pa po yung kayamanan na napakarami. So, yun po yung nagkasala po siya sa Panginoon sa pamamagitan na tagbitri po siya sapagkat ang utos ng Diyos ay huwag kang makikisama sa hindi mo kalahi. So, nakipag connive siya doon sa mga hindi niya kalahi at kumuha siya ng mga kayamanan, no? Binigyan siya ng mga kayamanan, no? Ng mga Babylons. So, ang Babylons po ay uh, mortal po na kaaway ng Diyos. Galit ang Diyos po doon sapagkat puro kasamaan po ang ginagawa niya. Ngunit, ginawa po ito ni Solomon dahil po sa natukso siya. No? Siya ay maimpluwensya na. So kaya po, siya po ang sumulat nito. Sinasabi niya na ang lahat ng bagay ay hindi nakakabuti. No? Si Solomon mismo po ang sumulat nito. Sabi niya, magamat ang lahat ng bagay nakuha ko, ngunit bandang huli, ang lahat ng ito ay walang kabuluhan. So kaya po yung ating topic ngayon ay may kinalaman dito. It is the connected to our studying last time. So uh, paano po nangyari? Sapagkat ang sabi po sa Mateo chapter six verse nine ten, huwag kayong mag-impok ng mga kaya, kayamanan dito sa lupa. Dito'y may mga naninirang insekto at kalawang at may nakakapasok na magnanakaw. So, ano po ang ibig sabihin? So, ibig sabihin, kapag dito po tayo pumokos, dito po na humaling yung ating kaisipan. Ano po ang pinaka-worst dito? Nakakalimutan natin ang Diyos. Pangalawa, natutukso tayo, gaya ng sinabi ni Solomon. Maraming bagay po nagagawa natin na taliwas po sa kalooban ng Diyos. Nagkakasala tayo. Kaya, uh, mapapalayo tayo sa Diyos. Yun po yung sinasabi rito. Ano po? Na taliwas po sa kalooban ng Diyos. Ano ang sabi po ng Biblia? Dapat katamtamang buhay lang. Ano po? Kaya kung babasahin po natin ang Kawikaan, chapter thirty verse eight, ito po sinasabi. Huwag kayong, huwag akong hayaang maging sinungaling, huwag mo akong payamanin o paghirapin, sapagkat ang pagkain lamang, sapat lamang na pagkain ang ibigay mo sa akin. Baka kung managana ako ay masabi kong hindi na kita kailangan. Baka naman kung maghirap ako'y matuto naman ako magnakaw. So, ayun po yun. So, ibig sabihin, balancing buhay lang, katamtaman lang. Bakit? Once na napaka-impluwensya natin tao, ay naroon po lahat ng tukso. Nagagawa natin gumawa ng kasalanan. Pwede, pwede ka magpapatay kapag sagabal o marami pang bagay na nagagawa po ang pera. Kaya nga po kahit po sa batas, kapag asensado kang tao, kahit, kahit kapag mayaman ka ay naaantala yung, yung hatol kapag ikaw ay nagkasala sapagkat nababayaran, binabayaran lang. No? So samantalang pag mahirap ay madali pong makulong. An- kapag mayaman ay, ayun nga po, hindi po nakukulong. O makulong man matagal. So yun po yung dahilan kung bakit sinasabi po ng Biblia na dapat banayad lang, katamtaman lang ang buhay mo. No po. Maging si Apostol Paul po ay sinabi niya ito na huwag mo akong pagyamanin. No po, baka makalimutan kita at huwag mo naman akong paghirapin, baka naman magnakaw ako. So, napakaganda po nung sinasabi po ng Banal na Kasulatan. So, ang ibig sabihin, dapat katamtamang buhay.
Ano po? Sapagkat yun po ang kalooban ng Diyos. Sapagkat ang buhay na ito ay hindi po ito talaga yung permanent na buhay natin. Ang permanente na buhay natin ay doon sa kaharian ng Diyos. Ayan po. So kaya po ngayong umaga, nawa po meron po tayo natutuhan na sa ating mga tinalakay ngayong umaga. Good morning po sa ating lahat. Nawa po ay mapagpala kayo sa mga salitang ito.